Sobrang tagal na rin ng panahon nung unang beses akong nakatikim ng ganitong klase ng gulay. Hello, hello mga kachixmosa! Ang pagkakatanda ko, grade 3 pa lang yata ako noon nung una akong nakatikim ng ganitong klase ng gulay. Ang tawag pala dito sa amin ay papait. Kusa nga lang itong tumutubo sa lupa, kahit hindi mo alagaan ay kusa silang dumadami. Akala ko nga noon mga damo lang to, nagulat ako, nakakain pala. Mapait pala ang lasa nito, mga kachixmosa, kaya siguro tinawag siyang papait. Pero kung i-compare nyo naman sa pait ng ampalaya, mas mataas pa rin yung level ng pait ng ampalaya. Yung lola ko nga pala na nasa Isabela ang unang nag-introduce sa amin ng ganitong klase ng pagkain. Alam nyo naman, noong araw, lalo na kapag nasa probinsya ka, ay napakahirap ng buhay. Mabuti na lang talaga ay may mga ganitong klase ng mga halaman na tumutubo sa bakuran nila na pwede palang kainin. Tandang-tanda ko pa nga noon na ang pagsasaka at pagtatanim lang ng gulay ang means of living ng mga naninirahan noon sa probinsya. Sa totoo lang, mga kachixmosa, hindi talaga ako kumakain ng gulay noong bata pa ako. Pero dahil nasa probinsya kami nung araw at mahirap ang buhay, wala akong choice kundi lunukin yung mga gulay na niluluto ng lola ko. Madalas pa nga naduduwal ako dahil hindi ko talaga gusto yung lasa ng gulay. Lalong-lalo na nga itong lasa ng papait na niluluto ko ngayon. Natatawa na nga lang ako ngayon sa sarili ko habang nagvo-voice over kapag naaalala ko yung mga panahon na yun. Minsan nagkwento pa nga yung lola ko sa akin na halos tumutulo na daw talaga yung luha ko habang kumakain ng ganitong klase ng ulam. Pero ngayon, ang saya-saya ko dahil makakain ko na naman yung gulay na naging parte ng memories ko noong bata pa ako. Kaya naman nagpapasalamat ako dun sa pamangkin ko na nagbakasyon sa Tarlac at pagbalik dito sa Baguio ay may dala na siyang ganitong klase ng gulay. Napa-throwback tuloy ako. At ayun na nga, balik naman tayo sa kasalukuyan. Nagdagdag nga pala ako ng nilagang okra, nilagang itlog, at nagprito na rin ako ng talong para marami din tayong pagpipilian na ulam.
Manong inta kitaen man, kinapintas ti kabakiran, nga is-istoryaan ti kaapuan.
Ay ading ibagak kenka, nagadut nagbaliwanna ti aglawlaw idi ken itatta.
Ayan dagiti tuwato, aglagto-lagto idiay ngato, a mangallamok ken dadduma nga insekto.
Awan dagiti tuwato, kagurgurada ti law-ang tayo, naurnong ti rugit idiay ngato.
Dongdong ay si Dong Ilay, insinali dumaay. Dongdong ay si Dong Ilay.
Mano inta.